Isang magandang araw po sa inyo lahat mga ka-Forest Adventure. Ayan, narito nga po tayo sa isa sa dinarayo po dito mula po sa bayan po ng San Francisco, Quezon. Ito pong Palo Maria Beach o Palo Maria Beach. Ito pong rock formation na matatagpuan po dito sa dalampasigan po ng Palo Maria dito po sa bayan po ng San Francisco, Quezon. Ayan, sama-sama po natin tunghayan kung ano pa po ang ating pong makikita at matutuklasan po sa lugar po na ito. At isa nga rin po guys na nagpapa-attract po dito sa pinakang rock formation po dito ay ang mga puno na tumutubo po sa pinakang tuktok po ng mga malalaking bato po dito na matatagpuan nga po dito. Hanggang dun guys sa pinakang dulo po na yun, papakita ko po sa inyo guys mamaya ang mga puno na naririto sa pinakang tuktok po ng mga malalaking bato po dito. Dito nga guys sa ating pinipisuhan ay makikita rin po natin dito sa ating pong background, ito pong napakalaking bato po na ito na meron din pong puno doon sa pinakang itaas po ng bato po na yan. Ayan, talaga naman po medyo kakaiba po ang mga bato po na ating pong ipinapakita po sa araw po na ito kasi nga po matatagpuan po dito sa Palo Maria ang iba't ibang rock formation po dito. Dito nga po guys, makikita niyo po dito sa pinakang looban po nito mga malaking bato po na ito ay abot po dito yung pinakang alon po ng tubig na matatagpuan po dito. Makikita niyo po guys na kusa siyang pumapasok na parang as in po siyang isang kuweba. Ayan, kung saan saan po dumadaan yung pinakang tubig po na pumupunta po dito sa rock formation na matatagpuan nga po dito sa Palo Maria Beach. At dito nga po, iba't ibang klase po ng bato ang ating pong matatagpuan hanggang dun po sa pinakandulo po na yon. At ito naman po guys, pupuntahan naman po natin yung pinakanlabas po dito. Ayan, papakita ko po sa inyo guys. At ito nga po guys, abot pa rin po dito yung pinakang ano ng tubig. Ayan, lalabas na po tayo dito sa parang isang style kuweba po na ito. At dito nga po guys, narito po yung ating pong mga kasama. Ayan, <laughs> medyo nagtatago na po sila guys. Ay, ito ay, ano po masasabi niyo po dito sa ating pong pinuntahan sa araw po na ito?
Para sa akin, napakaganda ng beach na to.
Yan. Siya po guys si Joey Palatino. At siyempre, hindi po nawawala yan dyan si Darrell Lambonao, lalagi po natin yung nakakasama. <laughs> At ito nga po guys, bago po tayo magwakas po sa ating pong video po na ito, ipapakita ko naman po sa inyo yung pinakang background po natin na makikita nyo po dito sa ating pong background na talaga naman po ang paghampas po ng alon po dito sa mga rock formation. Ayan, makikita nyo po dito na talaga pong napakalaki po ng alon at talaga naman pong super delikado pa po ang pagligo po ng karagatan po sa panahon po ngayon na talaga naman pong kulyada at talagang nagwawala po ang karagatan. At sa pamamagitan nga po guys ng video po na ito, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Sana po ay nagustuhan po ninyo at nakapag-share, like, and follow na po kayo. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless you all.